Paano tanggalin or palitan ang copyright audio sa ating mga Reels? So kung meron pong copyright ang inyong mga Reels na ina-upload, halimbawa po na copyright audio yung inyong mga Reels, pwede nyo po yan Lodis palitan or tanggalin po yung copyright. So paano po yan gawin? So ganito lang po ang gawin nyo. Open nyo lang po ang inyong mga Facebook. Wala pong problema kung Facebook page man po yan or profile ang inyong gamit. Pagdating po dito, pumunta kayo dito sa inyong tatlong slash. Yan. And then, i-click nyo po itong profile name nyo. Tapos, mapupunta po tayo dito sa ating profile. Papalo naman po mga Lodis. Thank you. So, dito po, scroll up lang po natin. Hanapin po natin dito ang Reels. So, kung hindi nyo po makita dito ang Reels, i-click nyo po yung more. And then, lalabas po dito ang Reels. Ayan. So, i-click nyo po yan. And then, dito po, sa bagong update po ni Facebook, so dati wala pong lumalabas na ganyan, need to review. Ganyan po. So, i-click nyo lang po yan. And then, dito po, makikita nyo yung Reels nyo na mayroon pong copyright. So, ayan po, lalabas po yan dyan. So, kung ilan po ang lumabas dyan, yan po yung may copyright ng Reels nyo. Ngayon po mga Lodis, kung wala pong lumabas na ganitong need review, ibig sabihin po niyan, wala pong copyright yung inyong mga Reels lahat po. Okay? Ibig sabihin, walang na-copyright sa in-upload nyo mga Reels. So, kung mayroon po, lalabas po yan ng ganyan yan. I-click nyo lang po. And then, piliin nyo lang po mga Lodis yung gusto nyo pong palitan yung audio or gusto mo pong tanggalin yung copyright. So, halimbawa po ito, i-click nyo lang po yan. And then, magpi-play po yung inyong mga Reels. So, dito po, i-click nyo lang po yung tatlong dot na yan. Dito po, lalabas po ito. Ayan, replace audio. Tapos, lalabas po ito mga Lodis. So, dito po, ayan, kung mabasahin nyo na lang po yan mga Lodis. So, may copyright po ito. So, dito, replace audio. I-click nyo lang po itong continue button. And then, madadari ka po dito sa audio ng Reels. So, dito, yung makikita nyo po mga Lodis, pwede nyo po yung gamitin para po i-replace dun sa na-copyright nyong audio ng inyong mga Reels. Okay? Ngayon, kung wala po kayong makita dito gagamitin, pwede nyo na lang pong i-search dito. Ayan, i-search nyo po dyan and then, piliin nyo na lang po yon. So, ngayon, halimbawa po ito yung gusto kong gamitin. Ayan, cute-cute niyan yan. I-click nyo lang po yan. And then, i-click nyo po itong select yan. And then dito mga Lodis, pwede nyo pong i-adjust dito kung ano po yung saang part po ng music ang gusto nyo pong gamitin para po sa inyong papalit sa inyong mga Reels. Pero mas sinasuggest ko po mga Lods, i-click nyo po yung mga star na makikita nyo, tatlo po yan. Yan po kasi ang iba dyan minsan na kaka-copyright pag ina-adjust natin dun sa hindi po naka-star sign. Okay? So halimbawa, dyan na lang po ang piliin nyo, mas safe po yan. Yan, click nyo po yan ganyan. Ayan. Tatlo po yan mga Lodis, ibig sabihin niya ina-allow nilang gamitin mo yung audio na ito. So halimbawa, ito po ang gamitin, gusto kong gamitin. Ayan. Ngayon po, pag pili nyo na po yung music na gusto nyo ipalit dun sa audio nyo, i-click nyo po itong update audio. And then, i-click mo naman po itong update button. Ngayon po, wait lang po natin mga Lodis ma-update. Ayan po, audio is being updated.
And then, pag once po na natapos na mag-load yun, so mawawala na po yan dyan mga lodis. Ngayon, kung andito pa rin, i-refresh nyo lang po yung inyong mga account, Facebook. So dito balikan natin, ayan, punta ulit tayo dito sa ating profile name. And then dito sa more. And then sa Reels. And then dito sa need review. So kung mapapansin yung mga loads na wala na, ayan, nawala agad no refresh ko lang mga lodis. Ibig sabihin, pag nawala na po yung mga loads, ibig sabihin, wala na rin po yung inyong mga copyright, okay? So ganun lang po ang gawin nyo.